Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang 'yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus. Nagbabalik ang Health Check Plus. Pag-uusapan naman natin ngayon ang napakainit na topic, ang tungkol sa heat stroke. Napapanahon ang topic na ito dahil umiinit na ng gusto ang ating panahon. Makinig manood at uh, pakinggan po natin ngayon at alamin paano nga ba ang mga ways para maiwasan ito. Kasama natin ngayon si Dr. Ted Everest Esgara Siya po ay isang emergency manager, Energy Development Corporation Expedition Doctor. Philippine Mount Everest Expedition Doctor at Balangay Expedition Physician. Magandang araw po sa inyo, Doc Ted. Ay, uh, magandang araw sa health check at sa mga sumusubaybay sa inyong programa. Yan. So unang-una po, Doc Ted, ano po ba talaga ang tinatawag nating heat stroke? Okay. Um gusto ko lang ilawin muna no? Bigyan ko kayo ng isa background. So ang tawag ng kabuuan na sabihin natin yung karamdaman na yan ay heat illness sa salitang Ingles. No? So mm -hmm. dalawa siya. May tinatawag tayong mild or yung malumanay lang at yung tinatawag natin na severe heat illness. So sa malumanay, may tinatawag tayong tayo yung heat breaks. Heat breaks no? Ito yung mga bungang araw. So kapag mm -hmm. ikaw ay na-expose sa init. Tapos, nagkala parang alanganin, labas ng pawis. No? So, yun, makati siya. At ito ay kinagamot na natin. Pwede iligo. Yung ito naman, pinupulbosan. No? Hindi siya directly yun yung gamot niya. So, hindi siya problema ako. Ah, uh, ito na yung medyo may makakaproblema na tayo. Tinatawag na hit edema. Naarawan ka or nainitang ka at bigla kang namaga, lalo na mukha mo, namaga. Uh, ito ay nasusolusyonan kapag nasa lilim ka, hindi ka direct sa init. Okay? Heat edema. Yung edema ay pamamaga. Yung fluid sa katawan ay lumabas mismo doon sa kaugatan at napupunta sa mga spaces na kung saan hindi sila dapat. Then, meron tayong tinatawag na heat syncope. So, problema ito dahil nahihilo ka. No? Syncope is nahihilo pwede kang matumba, kung nagmaneho ka, pwede mawalan ka ng malay at yun, pwede ka madiskrasya. So maraming pwedeng dahilan. Isa dito, siyempre, uh, yung daluyan ng dugo, uh, nag-dilate, no? At nakulangan ng supply pa kung sa ulo. By, virtue of gravity, kaya nahilo ang tao. Pwede rin dahil sa pagpapawis, naubusan siya ng tinatawag na electrolytes at pwedeng pagkukos ng pagkahilo or syncope. Meron tayong tinatawag na, ito yung common na nakikita nyo, heat exhaustion. So hmm. itong heat exhaustion ay nahilo ka, nawalan ka ng lakas dahil merong trigger. Ano ang trigger? Yan yung expose ka sa init or mainit, hindi siguro ganong init pero mali yung suot mo. Lalo hmm. na kung ikaw trabaho sa under the heat of the sun, kahit hindi ganong mainit pero mali yung suot, ma ma dark yung ng kulay, ng tela, or makapal. Kaya tumaas yung temperatura ng tatawan mo. So, nagpapawis ka, pwede kang mahilo, tapos nag-dilate yung blood vessel mo. So, marami naghahalo-halo yan. Parang iba ibang mga dahilan na nawalan ka ng lakas. Ito, pag nakita niyo itong ganitong tao, ito yung presentasyon. Nanhina siya o nahilo. Tapos, pawis. Pag hinawakan mo, may pawis. Uh, clammy, cold clammy ang skin niya, parang malamig konti tapos may pawis so ang ginagawa natin uh, ilalagay lang natin siya sa lilim no, away from the direct ano ng araw o ng init luwangan na uh, damit papaypayan niya, yung paypay natin uh, dapat one way lang ha, uh. punahin ang ulo kasi pag mainit ang sensitibo ang utak kapag malamig ang sensitibo ang puso sa wilderness medicine, yung banggit namin dyan ay hot head, cold heart. So isang paypay lang, hindi yung nagpapaypay dito sa kanan, may nagpapaypay sa kaliwa, nagwendang-wendang yung hot. Tapos pwede rin uminom ng tubig, rehydrate ka, no habang pinapaypay, rehydrate ka, tapos paupuin. Kung totally nahilo, pero hindi naman na nawala yung tibok ng puso, may tinatawag tayong shock position. Yung shock position, nakahiga siya, pero yung paan niya inangat natin. May kasabihan sa wilderness first aid. Uh, when the head is pale, raise the tail. Yung tail doon yung pa. When the head is red, raise the head. So pag nakita mong namumutla, so nakukulangan ng pagsipa ng dugo dito sa bandang ulo, so higa siyang flat, tapos iangat natin yung dalawang paa. Pwede yung backpack niya, ilagay natin para nakaangat. Ang tawag dyan, shock position. So, pwede natin gawin kung unconscious or semi-conscious siya pero hindi nawala ng tibok ng puso. At uh, pag, ang reminder ko, ang pasyente dito, klami yung skin, ma yung ibig sabihin malamig-lamig konti at may pawis. At kahit pa paano, nakakaintindi siya, lalo na kung kaya pa inumin ng tubig. Kapag napabayaan ang heat exhaustion, uh, pwede siyang magkaroon ng anhydrotic heat exhaustion. Ano to? So yung halimbawa, nagbisikleta ka, napunta ka sa isang kanto na walang nakapansin sa iyo, nahilo ka. Mm -hmm. Dahil walang nakapansin sa iyo, walang tumulong, hirap mong tulungan ang sarili mo. Hinay-hinay, mm -hmm. yung pawis mo mo siya by virtue of evaporation ng no? kasi sa init, sa radiation, yung tubig mo, katainin ng ng elemento, ng, ng, ng environment, no? yun ang pagpunta na sa major illness. Yung sinasabi natin, yung severe na. No? So pag hindi natin nabantayan si anhydrotic heat exhaustion, magre-resulta siya sa heat stroke. So ano itong mm -hmm. heat stroke? Itong heat stroke ay isang kondisyon na malala. Malala. Na kung saan, ang body temperature ma ay umakyat niya into 40 degrees centigrade taas. Mataas na. At ang tao dito, pag hinawakan mo siya, mainit na yung skin niya. Magugulat ka kasi ako, naka-encuentro na ako. Magugulat ka na, uy, ang inip. Pangalawa, dry na dry. Walang pawis. Okay, paginota, walang pawis. Ito pa, yung tao dito, medyo hilong-talilong na yan. Hindi na nakaka-cooperate. Therefore, hindi mo mapapainom ng tubig mahirap na to, no? Kaya dapat dal ka agad sa ospital. Tapos ito pa, worst case scenario. Yung ibang pasyente o casualty nito ay nagkakaroon na ng seizure. Epilepsy, yeah. no? no? ay, hindi ko matagalog yung term yung basta seizure. No? Kasi sabi ko sa inyo, ang brain niya, ano na, wire na yung ano. So, karamihan, walang malay na, nagsisisure na. At, uh, walang ibang treatment pwede daling sa ospital. Ngayon, kung naabutan sa field, ay sa ospital, pwede natin siyang ipatagilid, busa ng tubig ng ulo, paki-note lang yung airway na hindi siya makalanghap ng tubig or or else uh, makakaroon tayo ng drowning by immersion. So, bantayan natin to Buus lang ng tubig tapos pay, -pay habang isakay sa mm. sasakyan o sa ambulansya sa likod continuous yung boost ng tubig, kunahin yung ulo. Wala pang ibang way. Pag sa ospital, yun, kinu kinukul cool talaga yung pasyente. No? Uh, hindi pwedeng bigyan ng mga gamot, katulad ng paracetamol para sa lagnat. Maling-maling po yan, walang silbi. At ito yung malala. Ito yung nakakatago. Meron tayong EODS dito. End Organ Damage Syndrome. Na kung saan, yung mga organ sa katawan, hinay na siya masisira. Ayan, no? So, ang heat stroke po ay malala. Gusto ko lang i-correct. Dito sa Pilipinas, karamihan nakikita nyo po ay heat exhaustion. Bihira tayo makikita ng heat stroke. Ang heat stroke, makikita mo lang yan kapag una napabayaan yung tao. Kunwari matanda, iniwan mo sa sasakyan or bata. No? Thinking na okay lang, tapos nakalimutan mo. Na Iniiwan ka pala sa sasakyan. Kunwari may mga galing gano No? Tapos gano'n, sige, aircon lang. Biglang out of nowhere, for freak reason, namatay si Erko, nasira. Naputol yung belt or what. Tapos so, sa bata, wala siyang alam. Ayun, pwede doon. pag start sa heat exhaustion. Then, nang, na, nang dumating ka, wala nang malay. Pero may pulso, racing yun. Uh, medyo 3D pa yung pulso niya. Parang state of shock 3D. Ibig sabihin, hypokinetic. Grabe yung pulso, pero mababaw. Hindi yung bounding na pulse. 3D, pero hy hypokinetic, mabilis pero hindi masyadong malakas yung pwersa ng pulso. Uh, yan, yan ang pwedeng mga heat stroke. No? Uh, karamihan, there, are two kinds of heat stroke. Yung tinatawag natin classical heat stroke na kung saan sobrang init ang panahon. Kasi pag uminit kasi yan, no? mga sabihin natin, umabot ka ng uh, 32 to 40, mga ganyan. Yan, painit na yan. No? Mayroon ka ng physiological changes sa katawan. Pero umakit ka ng mga 40 degrees centigrade ha, sa paligid mga 40 to 50, yan, kandidato yan, magkakaroon ng heat Kaya uh, mga activities na, kunwari, mahilig tayo kasi papasok summer ko ano mga, katulad namin ngayon, meron kami dito sa Energy Development Corporation na uh, Leaders Assembly. Pero nasa loob kami, wala kaming outdoors. At make sure na ang aming area, kasi may mga konting muscular movement kami, grabe yung hydration. Tapos tinitingnan natin ang tendency na magkakaroon tayo ng mga heat-related illnesses no? kung talagang may outdoors. Kailangan nasa ilalim ka ng lilim, hindi ka exposed sa araw, tapos minimeasure natin yung heat index. So ito yung imamind natin kasi lalo na ngayon, grabe yung epekto ng pagbabago ng klima, no? climate change. Actually, hindi na nga tayo climate change ngayon, teacher. Eh. Climate crisis na tayo. No? Uh, kasama epekto yan, isa niyan ay yung global warming. Yan. So sa ating mga nakikinig at nanonood no, na explain sa atin ni Doc Ted kung ano yung pinagkaiba ng heat exhaustion at heat stroke at very important yung na uh, niya sa atin tungkol sa ano yung mga pwedeng gawin sa bawat uh sintomas para maiwasan ang matinding sak sakit dulat ng matinding init. Dok Ted, punta naman po tayo dun sa mga practical ways, no. Ano po ba yung maipapayo ninyo kapag ang ating mga kababayan ay sasali o pupunta po lalo na po ngayon magsa summer na po, no? Alam natin na uh, may sun exposure sila. Ano po yung mga pwede nilang gawin para po maiwasan itong heat exhaustion o uh, ang matinding heat stroke? Okay. Uh, titignan natin kung anong klaseng activities ang susuungan natin. Halimbawa, uh, pag ang activity mo ay maraming bilad sa araw, katulad ng mag-beach ka, uh, una, intindihin natin yung beach head natin, expose ka. Bawi ako sa mga light na colored na pangtabon sa ulo. So pwede tayong gamitin. Kailangan ang iyong damit na gagamitin kapag under the sun ka, no? Una light colored para magde-deflect ng heat. Hindi yung mga uh, madilim ang kulay kasi magka-absorb ng heat. Okay? And then may time frame. Nililimit niya yung aming exposure under the sun. So pwede na rin gayahin yun. Kung hindi niyo maiwasan, may outdoor activities kayo, magkakaroon kayo ng limit. Mag-assign kayo ng safety officer na kung saan siya yung magsasabi, okay, 15 minutes lang under the sun. Ganito, pit stop tayo, rehydrate. Gawa ka ng mga activities na hindi under the sun magre-reconfigure, panwari, summer, kung sumo may mga team building activities, make it under the foliage or under the trees or mismo under the building at transient lang yung under the sun. Next naman, uh, mandatory, tinatawag tayo mandatory uh, mag-ano talaga tubig, inong talaga tubig. No? Uh, kahit sa tingin mo hindi pa kawin tao, Dokta, dun sa pag-inom po ng tubig, um, ano po yung advice ninyo? Ilang, ilang uh, litro po, ilang baso ng tubig, lalong-lalo na po sa ating mga, sa mga regular lang po na mga persons ngayon, no? Kasi lalong-lalo na po umiinit yung panahon. Ano po ba yung recommended natin na amount ng pag-inom ng tubig? Ah, depende yan sa body configuration mo. Uh, at saka sa katayuan ng katawan mo. Siyempre, pag may sakit ka sa puso, kung mga congestive heart failure, hindi naman kita pwedeng sirit-sirita na, o sige, uminom ka, obligado. No? Uh, depende yan. So, may kasabihan sila na per day now, kailangan may mga 3 liters ka. That's the healthy thing. No? Pero kung may activity ka, mm -hmm. pwede mo siya i-increase. Wala namang limit. Ang kailangan lang, alam mo anong klasik tubig at inumin. So, ang kailangan inumin natin tubig ay mineral water. Kasi may laman siyang electrolytes. Huwag kayo uminom ng distilled water kasi wala siya electrolytes. Ma wala din silbi. Halimbawa, isang uh, presentasyon ng ating uh, heat exhaustion ay ah, ng heat illness ay yung nakalimutan kong bagitin, yung tinatawag na heat cramps. Nangyayari yan kasi naglabasan yung sodium. So pag walang sodium, kulang sodium katawan mo, hindi mga function si potassium, naninigas yung muscle or nagka, nag, uh, Sige, sabihin ko na cramps. Hindi Tagalog yung cramps. Um, yun, kailangan nag-rehydrate. Isang warning ko rin, um, huwag, kayo, huwag tayo masyado, huwag niyong sabayan na akala niyo uh, sabayan uh, ang pagtugon upang o maging malakas ako, hindi ka agad ako bumibigay kasi may activity. Inom kayo ng mga ener energy drinks uh, Parang magitin yung brands. No? Uh, hindi ko po yun sinasuggest kasi una, please contains molecules na kung saan pwedeng makasira ng ating uh, uh, kidney. So tubig ka lang talaga. Kung gusto mo uminom ng uh, mm. power aid, get end, okay lang siya. Pero kailangan back upan mo ng tubig. Kasi ako ayaw ko rin kasi colored material siya. Eh. Anything na medyo uh, nag you it with other things. It can also uh, affect particularly our kidney yun namang wala tayong magawa. May activity. Medyo strenuous, no? no? Tapos, uh, nag-cramps ka. Inom ka ng gamot. Hindi ko po in-encourage kasi ah uh, pwede mo nagsirain yung kidney mo again. Yung bato. So, replenish ka lang. Hayaan mo lang muna yung pain kasi normal lang yung pain. Unless it is so painful na mataas. Hindi, hindi kaya sa tolerance mo. You just ask for advice. Ayoko basta-basta kayo may in inom ng gamot. Kasi, kulang yung tubig sa katawan mo uminom ka pa ng isang macromolecule structure dyan, uh, may sisirain ka talagang organ, particular yung bato. Dok, Ted, uh, pag-usapan naman po natin in terms of clothing. Ano po yung mga recommendation ninyo para po sa ating mga kababayan, lalong-lalo po ngayong summer? Tropical country tayo. Kailangan ang suot natin ay yung mga uh, may tinatawag. Ganagamit namin na sa mountaineering. Yung uh, non-absorbent. Pero o uh, hindi ko alam, anong ano napaka-light niya, ang gaan, tapos uh, iba yung kanyang texture no? na hindi natatrap yung pawis. Nakaka-breathe ang skin mo. Hindi ko alam anong tela yun, but usually makikita mo yan, uh, mm suot ng mga outdoors people na ano, maluwag. Hindi yung quick dry na ano ha, ah, yung parang sisikip sa katawan mo, hindi yun ha. Ah. Kailangan loose siya to allow uh, ventilation sa katawan mo, no? may laro siya loose ka, tapos uh, light, tapos kung kailangan meron kang engagement under the sun, like maglakad ka lang kung wala kang ibang choice, kailangan meron kang payong or bunny hat or bush hat or cap para hindi ka-expose yung skin mo other than, you know, will have first degree burn, hindi ka kagad mapawisan. And, uh, umbrella is good. Isa pa, uh, kailangan yung ano mo, yung area of work mo, well ventilated kasi una nakita nila sa study kaya very productive na yung mga nasa temperate zones kasi medyo malamig ang lugar. Nakita nila na pangit ang work output pag ang lugar ay mainit. So you have to other than ano ventilation magka-adjust talaga. Parang kami sa ano ngayon uh, kahit naka-aircon kami ni require kami na ganito ang suit, Gray or brown. No? Parang ano siya maaliwalas So, ganun ang ating adjustment. At yung mga magulang, pakialaman nyo yung mga anak nyo kasi malalo na yung mga bata na hindi pa nakakaintindi, it might look fancy kasi may mga to ngayon. No? Uh, sa school nila, malamig. So, magja-jacket. Ngayon, paglabas nila, mainit. Eh, marami silang labas. Medyo, siyempre, nagkakatuwaan yung mga magbarkada sa school. So, pwede rin yun. It, you might not have a heat exhaustion, you might have a heat syncope. Tandaan niyo pag nahilo ka, you are not necessarily under the sun. Your body heats up, you consume, I mean you produce much perspiration, pawis, na ubus yung pwedeng naubos ang fluid di ka nag replenish, pwede ka mahilo. So not necessarily under the sun, yung heat cramps and heat uh heat syncope. So kailangan po loose light colored clothing Ayan. Napakabilis po ng ating oras, Dr. Ted. Uh, very interesting at relevant talaga yung topic natin. Huling mensahe niyo po sa ating mga kababayan tungkol po sa kanilang kalusugan na yung tila napakatinding init na summer ng ating hinaharap dito sa Pilipinas. Ah, uh, payo ko lang, lahat ng gagawin natin, at anong gawin natin sa buhay, kailangan is be the man with a plan. No? The man with a plan. Ikaw so, yung tao na may plano. So, kalimbao, kung gusto mong uh, mag-engage sa isang activity, kailangan meron kang mga protection mechanics, no, or behavioral uh, modification sa pagtugon sa mga sa paligid mo. Pwedeng lamig man yan, or tag-init. Ngayon, dahil pa-summer tayo, tag-init. So, magbabago tayo. Use umbrella. Kung sa sasakyan, uh, kailangan, kung kailangan natin bumiyahe, be sure na ang ating sasakyan ay okay mo bumiyahe no kasi una sa sobrang init tapos sa doon naman sa pagpupuntahan natin kailangan alamin natin na hindi naman tayo magkaroon ng bad experience doon kaya pagdating noon, sobra pa lang init no lalo na pagpunta ka sa central hanggang North Luzon exposed ka na sa sand ka pwede tayo madali ng mga heat illness so hindi pwedeng ang kasiyahan natin ay kasiyahan lang na hindi kaakibat ang pagpaplano kasi ang kailangan natin sa iniisip natin kung anong activities gagawin natin ngayong summer, kailangan ang uuwi natin ay memories, hindi tayo mag-uwi na tayo ay casual. Maraming salamat po ulit sa inyong pagbisita muli dito sa Health Check Plus, Dr. Ted Everest Esguerra. At dyan nagtatapos ang Health Check Plus, samahan niyo po muli kami sa Pasko ng Pagkabuhay sa Easter Sunday at huling linggo ng Marso. Mag-ingat po tayo sa biyahe at sa matinding init ng araw. Tandaan, ating pangalagaan ang ating kalusugan sapagkat ang kalusugan ay ating kayamanan. At huwag kalimutang batiin araw-araw ang ating minamahal. Be kind, be safe, and stay healthy. Mapapanood po natin ang ating programa sa mga at mga nakaraang episodes sa YouTube channel ng Health Check Plus sa www.youtube.com/slash sa Health Check Plus PH. Ang Health Check Plus ay production ng Vital PH Science Incorporated kasama ang Manila Broadcasting Corporation.